Hello mga Lods! Kumusta po kayong lahat mga Lods? Ngayon mga Lods ay magluto ako ng ginataang barilis or tuna mga Lods. Ito mga Lods ay piniprito ko muna bago ko ito lagyan ng gata. Ayan mga Lods, hinahango ko na ito. Ayan. Mas maigi pagprituhin natin. So ngayon mga Lods, naghiwa-hiwa na ako ng mga lamas natin. Yan, pansahog. May ano siya mga Lods, may tanglad, sibuyas, ahos, at saka luya mga Lods. So ayan mga Lods, nilagyan ko din ng bay leaves. So, ayan. So ngayon mga Lods, ilagay ko na itong pini, yung prito ko kanina, ilagay ko na dito sa kalaha o sa ka, kawali o ayan. Lagyan ko na din to sa, sa top niya mga Lods ng yung lamas ko. Ayan, lagyan ko din ng uh, whole pepper. O, ayan. Lagyan ng asin para masarap at saka magic sarap para mas lalong sumarap. Ayan mga Lods. So, lagyan ko siya ng tubig na mainit ang lagay ko dito mga Lods. Kunting mainit lang tubig para madali siyang ma mainit. At saka nilagyan ko din ito ng ano mga Lods, ng suka, konting suka. So ngayon mga Lods, ilagay ko na itong um, gata. Ayan, nilagay ko na itong gata. So ayan mga Lods, nalagay ko na ang gata. Tapos pakuluan ko na siya mga Lods. Ayan, kumulo na siya mga Lods. Uh, ayan, at ihalo-halo natin mga Lods para maano siya, mag-absorb.
Yummy.
Ayan. Mm-hmm.
Yummy.
Yummy to mga Lods. Super yummy. Maparami yung kanin mo nito. Tikman natin kung masarap na ba o masarap na daw, sabi sa nagluto. <laughs> Ayan, ngayon mga Lods, magsukad na ko mga Lods. Ayan na. Oh, lami na ni kayo mga Lods. Kain tayo. Ulo ang pinakamasarap nito mga Lods. So yan, lagyan natin ng konting sabaw. Yun na mga Lods. Halina kayo. Kain na po tayo mga Lods. Uh, thanks for watching mga Lods. Mag-ingat po kayo palagi. God bless mga Lods. Bye-bye for now.